Ito mga kapatid, alam na alam natin to eh. Huwag natin kakalimutan ito. Huwag yung puro mga material na bagay na lang ang ating iniisip patungkol sa Diyos. Aasenso ka, gagaling ka sa sakit mo, magtatagumpay ka sa negosyo mo. Claim, claim, claim. Mga nababasa natin sa Facebook. I-claim mo yan, i-claim mo yan. Hindi ganun yan. Si Kristo naparito mga kapatid para sa kaligtasan natin dahil sa pag-ibig. Sabi rito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nakita niyo yung talatang yan, the greatest Bible text, kung tawagin na iba eh. Mahal ng Diyos ang sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang tanging anak para kapag tayo sumampalataya ay magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Alam niyo, sabi ng iba, unconditional daw ang pag-ibig ng Diyos. Unconditional. Alam niyo, wala naman sa Biblia na unconditional ang pag-ibig ng Diyos eh. Maski sa talatang yan, nabasa ba tayo na walang kondisyon ang pag-ibig ng Diyos? Inibig tayo ng Diyos, pero mga kapatid, sino ang maliligtas dyan? Upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak. Yung mga sasampalataya ang hindi mapapahamak. Okay, inibig ng Diyos sa lahat ng mga tao. Inaalok niya yan sa lahat. Pero pag hindi ka sumampalataya, mapapahamak ka at hindi ka magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Alam niyo kasi mga kapatid, yung salitang unconditional love of God, bukod sa wala sa Biblia, ay inaabuso pa ng marami yan. Ang lakas ng loob na gumawa ng kasalanan dahil unconditional daw ang pag-ibig ng Diyos. No matter what, mahal ka ng Diyos. Anong no matter what, mahal ka ng Diyos? Hindi. Sapagkat depende yan. Dito lang sa talatang ito, mga kapatid, pag hindi ka sumampalataya, hindi ka kasama sa magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi ka kasama sa hindi mapapahamak. Tingnan nyo pa, tuloy pa natin sa 3:17. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ano yan? Kailan natupad yan? Natutupad ngayon yan. At tinutukoy dyan, hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan, yung unang pagparito ni Jesus. Dahil alam natin, sa susunod na pabalik si Jesus, sa susunod na paririto si Jesus, hindi na ganyan ang sitwasyon. Paghuhukom na. Di ba? Yan mga kapatid, sa unang pagparito ni Jesus, hindi siya naparito upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Pero sa muling pagparito ni Jesus, hahatulan na niya ang sanlibutan. Di ba? Ganun ang kasaysayan na sinasabi sa Biblia, sa Revelation at sa maraming talata ng Biblia. Ngunit alam naman natin, mga kapatid, ang katotohanan na hindi naman lahat tumanggap kay Kristo. Kaya yung sumunod na talata, may warning. Ito warning. Kaya dito makita natin na Hindi walang kondisyon ang pag-ibig ng Diyos. May kondisyon. Ang sabi rito, ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. O, hindi ka hatulan. Ano yung hatulan diyan? Condemn. Pag sinabing condemn, mapapahama ka talaga. Hindi lang judgment, no? Kundi mapapahama ka. Hindi ka na mapapahama kapag sumasampalataya ka kay Kristo. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. Condemned, but he who does not believe is condemned already. Ibig sabihin, nakondena ka na. Hindi pa dumarating ang huling paghukom, kinukundena ka na. Bakit? Hindi ka sumasampalataya sa Panginoong Kristo. Kondisyon yan, di ba? Pag hindi ka nanampalataya kay Kristo, makukundena ka sa kaparusahan sa dagat-dagatang apoy. Bakit? Sapagkat hindi siya sumampalataya, na nailipat ko, sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Kaya mga kapatid, alagaan natin ang pananampalataya natin sa tulong at biyaya ng Diyos. Huwag natin pababayaan, huwag natin bibitiwan ang ating pananampalataya kay Kristo. Manalig tayo sa salita ng Diyos. Stick lang tayo sa Biblia. Mag-ingat tayo sa mga maling turo, ha? At sa huling talata, mga kapatid, sabi rito sa John 14:23. Tingnan nyo, kailangan condition, may condition para tayo manatili sa pag-ibig ng Diyos. Sumagot si Jesus sa kanya, kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. Mahal mo si Jesus, tuparin mo ang kanyang salita. Pag sinasabi mong I love you, Jesus, at hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos, ibig sabihin hindi mo mahal si Kristo. Bakit? Hindi mo matutupad ang kanyang salita eh. Dahil hindi ka naman naniniwala sa salita niya eh. Kaya importante mga kapatid, Biblia. Dapat ang isang Kristiyano ay naniniwala sa Biblia dahil dyan nakasulat ang salita ni Kristo. Nakita niyo, no? Hindi pwedeng Jesus, Jesus lang na walang Bible. Paano mo matutupad ang salita ni Kristo kung in the first place ay hindi ka naniniwala sa salita ni Kristo na nakasulat sa Biblia? At ang sabi pa rito, ano mangyayari sa atin kapag tinutupad natin? Kaya conditional, di ba? Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin at ay kanyang tutuparin ang aking salita at siya'y mamahalin ng aking Ama. Kailan ka mamahalin ng aking Ama? Sabi ni Jesus, kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, tinutupad niya ang kanyang salita. Sa mga kapatid, kapag hindi mo minamahal si Jesus at hindi mo tinutupad ang salita ni Jesus, ay hindi mangyayari siya yung naka-highlight ngayon na siya'y mamahalin ng aking Ama. Ibig sabihin, hindi ka mamahalin ng Diyos. Bakit? Suwail ka eh. Hindi mo tinutupad eh. Nakita niyo, no, mga kapatid?
At kami, ito pa pangako, at kami lalapit sa Kanya. At kami gagawa ng tahanang kasama niya. Hindi naman literal yan na gagawin kang bahay, you know? Kundi pinapakita lang dyan, mga kapatid, na magkakaroon tayo ng malalim at malapit na relasyon kay Jesus at sa Amang Diyos. Ang presensya ng Diyos at ni Jesus ay mananahan sa ating puso at buhay. Pero paano mangyayari ito? Ang sabi ng talata, kung tayo ay nagmamahal kay Jesus, kung tutuparin natin ang kanyang salita. So yan, para masakop tayo sa ginawa ni Jesus, na iniwan niya ang langit nang dahil sa pag-ibig. Ibigin din natin ang Panginoon Jesus sa pamamagitan ng pagtupad ng kanyang mga salita. Hanggang dyan, mga kapatid, naway nakatulong ito sa atin para lalo tayong manalig, pangalagaan ang ating pananalig, ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Pagpalain nawa tayong lahat ng Panginoon.